Guys, ito, pasyal muna. Gaya na din sa Robinson, no? Ayun yung dalawa na uuna na. Kain muna kami mga guys. So, so, maya bili tayong pandesal yung gusto, ha? So, ay, Lai, ano kain mo, be? Order pa siya ng ano mo, Lai, ng chicken. Chicken. Ayaw, sabi ko, eto sa'yo. Ha? Kilalay, Pipa Wings, Lai. Sarap, Lai. Kyunso. Ayan, may tapa yata yan. Ano yung so, tapa? Tapa? Kain tayo mga guys. Pagsasalo talaga tayo kumain, no? Ubos ano? Oh? Simot. Babalot mo na lang yung sisig. Sayang yan. No? Sayang yan. Sisig. Tikman mo. Bigay mo kay Unso. Bigay mo. Busin mo na lang yan, so. Ang sarap talaga ng pagkain sa salo. Ikaw, ubusin mo yung chicken mo, ha? Tsaka yung rice. Ay, ito rin pala yun. Pati yun pa, oh.
Ito, white Christmas tree. May halo siyang blue. Ah, silver na may white.
Ah, wala pa, Miss Berlin. Anong oras sila?
Parang inibabaw lang siya sa bahay yung ano, yung isa, para magmukhang malaki.
Uh, Miss Berlin, nasa yung U S B ko? So, we can use the music lang.
Tapos ang laki ng Santa nila, oh. Ang Santa, ang, ang ganda ng Santa nila, ang laki.
Okay, sige, Miss Ma'am. I-ano natin, i-run through natin. Opening spiel ka. Wala yung ilaw. Ready in five, four, three, two, one. Five. Mas magulo pa. Yung ilaw mo, mas maluwag mo, mas sabay ko to. Nalimutan ko to. Ah, sige, ulit tayo ha. In five. Sige, tayo natin dito. Then we can adjust sa career ng S. Sige, ready tayo in five, four, three, two, one. Okay. Okay na ako dito. Sige, pumipatay ako. Pakipatay. Um, engineering team, ready ulit. Okay, pakipatay na ha. Pakipatay lahat. Patay na po lahat. Good shot. Oo, good shot. Um, ito lang, gather ko ulit to ha. Concern ko to. Baka hindi siya makasabay. Yeah, inanin ko. So, okay naman. Tama.
Bye guys. Thank you. God bless po.